Ngayon, sa nais kong pag-usapan ang tungkol sa isang pamamaraan na kilala bilang E R C P o Endoscopic Retrograde Cholangiopancreatogram. Ang pamamaraang ito ay isinasagawa para sa mga pasyenteng pangunahing may obstructive jaundice na kilala rin bilang cholestatic jaundice, oran na maaaring isang karamdaman ng bile duct. Ito ay maaaring sanhi ng mga karaniwang kondisyon tulad ng bato sa iyong bile duct mo, isang pagkipot o stricture sa iyong common bile duct. Sa paggamit ng pamamaraang ito, gumagamit kami ng endoscope na ipinapasok sa bibig at dumadaan mula sa tiyan papunta sa unang bahagi ng iyong maliit na bituka na kilala bilang duodenum. Ang common bile duct ay kinakanulate at ang kondisyong ito ay ginagamot sa pamamagitan ng pagtanggal ng bato o sa pamamagitan ng paglalagay ng stent sa stricture. Ang pamamaraang ito ay maaari ring isagawa para sa mga kondisyon ng pancreas na kilala bilang pancreatic voice cord duct stones o pancreatic duct strictures. Bilang karagdagan dito, ginagamot din namin ang mga karaniwang malignancy ng bile duct pati na rin ang pancreatic duct sa pamamagitan ng paglalagay ng stent sa mga kondisyong ito gamit ang alinman sa plastic tube o metal tube na kilala bilang stent. Ang pamamaraang ito ay karaniwang isinasagawa bilang isang daycare procedure sa ilalim ng bahagyang sedation na tumutulong sa pasyente na makabawi agad at ipagpatuloy ang kanilang pang-araw-araw na buhay sa lalong madaling panahon.